Gabi na puno ng lungkot, tinatago ko o hindi ko kayang sabihin, pero ramdam mo, mata'y malabo, isip ko'y naguguluhan. Sa ilalim ng ngiti may sugat na di makita. Pinipilit magpanggap na parang okay lang, pero ang puso ko'y patuloy na bumabagsak. Gusto ko ng tulong, pero di ko masabi. Laging takot na baka lahat ay iwasan na lang ako. Di ko na kaya, pero pilit ko pa rin pinipilit. Laban sa mga anino, di ko makita ang liwanag. Minsan iniisip ko magtago na lang, pero may dala akong mga pangarap, hindi ko iiwan. Ang mga ulap sa utak, di ko matapik. Kahit anong gawin, ako'y patuloy na nalulumbay. Ang mga kaibigan ko, di nila nakikita ang pinagdadaanan ko na hindi ko kayang itago. Laging tanong, okay ka lang? Pilit ngumiti, pero wala sa loob, walang sigla. Parang labirinto, walang exit, walang direksyon. Ngunit sa kabila ng lahat, nandyan pa rin ang pag-asa sa puso. Di ko na kaya, pero pilit ko pa rin pinipilit. Laban sa mga anino, di ko makita ang liwanag. Minsan iniisip ko magtago na lang, pero may dala akong mga pangarap, hindi ko iiwan. Sana may makaramdam, sana may mag-abot. Hindi laging madali, pero hindi ko susuko. Pag lumubog ang araw, pagod na akong lumaban, pero sa gabi, may liwanag na nagsisilbing gabay. Sa kabila ng dilim, may mga bituin. Hindi ko alam kung anong mangyayari, pero maghihintay lang. Ang buhay ay parang pelikula, puno ng pagsubok, pero di ako magpapatalo. Tatahakin ko pa rin ang daan ko kahit may mga araw na magulo ang isip. Dahil sa puso ko, may lakas pa rin para magpatuloy. Di ko na kaya, pero pilit ko pa rin pinipilit. Laban sa mga anino, di ko makita ang liwanag. Minsan iniisip ko magtago na lang, pero may dala akong mga pangarap, hindi ko iiwan. Hindi mo na kailangan mag-isa, may kasama ka. Kahit gaano ba kadilim, may liwanag sa dulo. Pangarap ko'y tatahakin, kahit may takot, kahit depresyon, hindi ako susuko. Hindi mo na kailangan mag-isa, may kasama ka. Kahit gaano pa kadilim, may liwanag sa dulo. Pangarap ko'y tatahakin, kahit may takot, kahit depression, hindi ako susuko.